Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Medyo hindi maganda nga po itong balita para nga po kay Maine Faulkerson o Faulkerson, mga kaaldab. Medyo kumbaga hindi nga po maganda yung mga nababasa natin, nakikita natin at napapanood po natin. Bagamat hindi po natin pwedeng pigilan yung mga taong nagagalit dahil nga po sa naganap. Grabe kasi mga kaaldab, no? Ultimo ilang celebrity o taga ABS-CBN eh nilalaglag na nga po si Congressman Arjo na ibalik na nga lang daw po ang pera para hindi na nga daw po mag-trigger ang mga taong bayan dahil kumakalat na nga po sa social media ang mga video na kung saan hindi nga po talaga maganda. Gaya nga po ng unang video na pinakita ko sa inyo at etong video na to, na kita nyo naman po, no? 7 million yung halaga daw na binili. Hindi. Ito kasi yung mga video mga kaaldab na gawa rin ng Armain. Yung sila po yung nag-post. Matatagal na to, hindi naman po ito bago lang. Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga point po na talagang kasalanan din po talaga ng mga main fanatics at especially mga Armain. Kasi sila naman po talaga yung nag-post nito eh. Sila naman po talaga ang nag-update niyan. Ang problema lang po mga kaaldab, eh ginamit ngayon. Hindi po ba? Ginamit. At eto na nga po yung sinasabing dapat nga po daw isoli na ni Menggay lahat ng regalo ni Congressman Arjo sa kanya at yung mga binili nila galing po sa ibang bansa. Medyo nakakalungkot nga po yun, di po ba? Medyo nakakadismaya dahil alam naman po natin na hindi naman po talaga totally kasama si Menggay dun eh. Talagang si Arjo at ang pamilya lang po niya. Kaya lang, siyempre, mga nag-e-edit na eh. Ginawa na po ng kumbaga ng mga army para lang masabi na nakasama po nila si Menggay. O, eto ngayon ang masakit. Siyempre, sino yung paniniwalaan ngayon? Hindi naman po nila mapagtanggol o mapagbigyan ng kumbaga yung tipong hindi, walang kasalanan si Menggay, inedit lang yan. Hindi nila magawang ganun. Di po ba? Kaya nga po naiipit si Menggay. Pansin nyo sa Eat Bulaga, malungkot daw po si Menggay. Marami nagsasabi na hindi na siya gaya ng kumbaga masigla. Di po ba? Gaya nga po ng mga sinasabi nila. Yung tipong iba na po yung takbo. Yung tipong iba na po yung ine-expect ng iba. Dati-rati, humihiyaw-hiyaw si Menggay. Di po ba? Hindi, iba na nga po kasi yung tingin ng tao kay Maine. Iba na po kasi yung mga komento. Di po ba? Kaya nga po sabi nila, wala na, nabawasan na nga po raw yung mga taong nagmamahal kay Maine. Nabawasan na nga po raw yung mga taong sumusuporta sa army. Totoo naman po eh. Eto dito sa video na to talagang dinudurog nila si Menggay. Na sinasabing, ayan, tuwan-tuwa daw si Menggay. It's worth 7 million yung bag. Hindi niya alam. Maraming binaha <laughs> dahil dyan. Maraming nawala ng tirahan dahil dyan. Di po ba? Yung masakit noon kasi hindi lang po yung video na yan, napakarami pong video na naglabasan. Video na talagang maiinis ka. Yung tipong, kumbaga kapag napanood mo at nakita mo, yun at yun ang sasabihin mo. Yun at yun ang, kumbaga, maririnig mo. Kaya nga po yung iba tahimik na lang eh. Hindi na nagre-react, hindi na po nagkokomento kasi wala eh. Paano mo kakampihan mo? Hindi mo naman pwedeng kampihan si Maine. Hindi mo naman pwedeng sabihin na hindi ganito ganyan. Eh, nung una pa lang, pinalandakan na po ng army niya. Pinakita na ng mga army. O, tapos sasabihin mo, hindi totoo yan. Fake yan. Paano pang maniniwala sa'yo? Hindi po ba? Eh, matagal na nga daw po yung video na yan. Ito yung sinasabi ko mga kaaldab, na ebidensya at resibo na matagal na po siya pero po pwede mo pa siyang magamit. Gaya nga po ng AlDub, hindi po ba? Gaya nga po ng sinasabi natin at pinapaliwanag. Matatagal na pero magagamit mo pa rin po sa bandang huli. Yung tipong gagawin at gagawin mo para lang makakuha ka ng atensyon. Para lang masabi na kumbaga ganito ganyan. Sa totoo lang po, hindi po kailangan ibalik ni Maine yung pera. Hindi po kailangan na Kasi hindi naman po galing kay Congressman yan eh. Di po ba? Wala naman pong binigay si Congressman para kay Menggay. Etong bag na to, issue-issue lang yan. Sariling pera din po ni Menggay yung binili dyan. Dahil ang pera po na na kay Congressman Arjo, eh tatay nga po niya yung kumuha, hindi po ba? Tatay po mismo ni Congressman ang nakinabang. Tapos ibibintang po nila kay Maine na nagwaldas dahil nga po daw panay lipad, panay punta ng ibang bansa, panay kumbaga pamamasyal, bakasyon. Alam niyo, sa totoo lang po mga kaaldab, medyo masakit nga po yan. Pero wala eh. Kumbaga andun talaga yung point na <laughs> ang sisisihin mo talaga rito, Armin eh. Oh. Ngayon, akala po nila yung mga pinagagawa nilang edited picture, video, eh makakatulong. Makakatulong para pabagsakin po si Maine. Makakatulong para sabihin si Menggay lang po ang nagwaldas. Si Menggay lang po yung pinaboran. Oh. Eh paano yung mamahaling alahas na binigay ni Congressman Arjo kay Ibyang? Hindi lang nga na videoan kasi nakapokus sila kay Maine eh. Lahat daw po kasi talaga ng mga mamahalin eh napunta kay Maine. Tapos kay Ibyang wala. Kay Gela Atayde wala. Kay Ria Atayde wala. Hindi po kasi na-videohan eh. Yung na-videohan lang po, yung pagmamayabang ng tatay ni Congressman at yung pagyayabang ni Ibyang sa yate, sa chopper na nabili po nila. Ngayon, kumbaga sinisingil na po sila. Oh, tapos mga ilang mga kaibigan pa po nila, eh talaga naman pong nagre-react na. Nagkokomento na ng hindi maganda. Tama ba yun? Nasasabihin, isoli mo na lang yung pera para hindi ka nag-aano pang batikusin. Isoli mo na lang, total totoo naman po na may project siyang 50 billion. Pero papaano niya isusoli? Gayong nagastos na po. Hindi po ba, anong pera naman ang ibibigay? Kung ibibigay po nila, eh maghihirap po si Congressman Arjo. Hindi po ba, saan niya naman kukunin yung 60 million na yon? Gayong winaldas na sa mga kapritso. No, sinasabi ko lang po ito mga kaaldab para lang po malinaw. Para lang po alam po ninyo. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang po kayo, maging kampante at siyempre maging matatag.
Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay lagi lang po kayong tututok dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kita bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.